Kwentong I Love Gogi.
Sa bawat gabi ng trabaho ko bilang security guard sa basement parking ng isang high-end na condo sa Quezon City, may isa lang akong hindi maintindihan. Bakit laging may nawawalang kotse tuwing madaling araw? At bakit si Kuya Lito, ang matandang valet attendant, ay laging naroon kahit hindi siya scheduled? Ako si Eric, 28 years old, security guard. Night shift ako sa basement parking ng Torre Luna Residences, isang luxury residential building malapit sa Tomas Morato. Tahimik dapat ang trabaho ko. Walang masyadong gulo, may CCTV, at puro naka-SUV ang mga residenteng hindi mo rin naman makakausap. Pero nitong huling 2 linggo, may mga kakaibang nangyayari. Unang gabi, may dumating na lalaki bandang 11:30 p.m. Nagpa-park ng kotse, isang itim na SUV na bago. May suot siyang coat, mukhang call center agent galing overtime. Nakita ko pa siyang inabutan ni Kuya Lito ng valet stub. Nagtaka ako, wala namang valet service pag dis oras ng gabi. Kinabukasan, nagreklamo ang admin, nawawala raw ang isang sasakyan. Plate number? Pareho sa nakita kong SUV kagabi, wala sa records, wala sa CCTV, parang hindi dumating. Pero nakita ko yun, nakita ko mismo, si Kuya Lito. Si Kuya Lito ang pinakamatagal na parking attendant sa building. Tahimik, hindi nakikisama, pero palangiti. Minsan, sobra pa nga sa ngiti, parang hindi kumukurap. "Grabe, Kuya Lito, lagi kang OT ah," sabi ko minsang nagkape kami. "Eh, sanay na. Mas maganda ang gabi, tahimik," sagot niya habang ini-stir ang kapeng parang asul ang kulay. "Parang may ibang kulay kape mo ah," biro ko. Ngumiti lang siya, malapad, at parang humaba ang dila niya sandali. Napakindat siya. "Lahat ng gising sa gabi, may kanya-kanyang sikreto, ang mga kotse. Araw-araw may bagong nawawalang sasakyan. Hindi sabay-sabay. Isa kada 2 gabi. Laging galing sa valet area. Sabi ng mga tenant, baka inside job. Sabi ko sa sarili ko, baka si Kuya Lito. Kaya kinagabihan nagtago ako, nagkunwaring umuwi. Pero nanatili ako sa loob ng guard booth, pinatay ang ilaw at pinanood ang monitor ng CCTV. Bandang 2:13 a.m., may SUV na pumasok.
Walang driver. Paano yun nangyari? Pumasok mag-isa, tumigil sa valet zone, lumabas si Kuya Lito mula sa anino, lumingon sa paligid. Parang naamoy niya ako. Sa screen, nakita kong binuksan niya ang hood ng sasakyan. Tiningnan ko ng mabuti. May laman. Tao. Nakatali. Gumagalaw. Parang may iniwang buhay sa loob ng makina. Pagkatapos, inilabas niya ang dila niyang mahaba, parang ahas, at ipinasok sa loob ng hood. Hindi ko alam kung ano ang ginawa niya, pero sumigaw ang biktima. Hanggang sa tumahimik. Nang balikan ko ang live feed, wala na ang sasakyan. Nag-report ako sa admin kinabukasan. "Saan ang ebidensya?" tanong nila. Binalikan ko ang CCTV file. Walang laman ang video. Blanko ang footage ng 2:13 a.m. Parang nabura. "Kung pagod ka, Eric, pahinga ka muna." Pero alam kong hindi ako lasing. Hindi ako puyat. May aswang sa basement parking namin at nagva-valet siya. Ang huling gabi, ilang gabi pa akong nagbantay. Pero hindi na lumalabas si Kuya Lito kapag gising ako. Kaya gumawa ako ng plano. Nag-iwan ako ng dummy na kotse. May dashcam sa loob, may trap sa hood, may hawthorn spikes na ipinasok ko sa air filter. At nagkunwari akong wala. 2:14 a.m. Sumilip ako mula sa booth. Walang tao. Pero naramdaman ko ang lamig, ang bigat. 13 a.m. Lumabas si Kuya Lito mula sa pader, hindi sa pinto, hindi sa hagdan, sa mismong pader. Tiningnan niya ang kotse, nilapitan, binuksan ang hood. Nang ilabas niya ang dila niya, tumama ito sa hawthorn. Sumigaw siya, parang nasunog. Dito ako sumugod. "Kuya Lito!" Lumingon siya at nakita kong hindi na siya tao, puti ang mata, bukas ang bibig, may ngipin na parang pako, ang dila umiikot-ikot. "Hindi ako papayag," sigaw niya. May humampas sa likod ko. Nahulog ako. Pagdilat ko, wala na ang kotse, wala si Kuya Lito, pero may naiwan, isang piraso ng balat, parang galing sa nguso ng hayop, at amoy gas, at dugo. Kinabukasan, hindi na nakita si Kuya Lito. Hindi na siya bumalik. Pero isang tenant ang lumapit sa akin.
"Kuya Guard, may nakita kami sa dashcam namin. Pwede niyo bang i-check?" Pinanood ko ang video. Sa gabi ng pagkawala ni Kuya Lito, may kuha ang camera. Isang lalaking hubot-hubad, nangingitim ang balat, gumagapang palabas sa sewer line, may nangingisi sa mukha, at may bitbit na steering wheel. Simula noon, nagbago ang shift policy sa Torre Luna. Wala nang valet service after 10 p.m. At ang basement parking? Hindi na pinapagamit tuwing madaling araw. Pero kung mapadaan ka sa Quezon City at may narinig kang kotse na nag-starter mag-isa, huwag kang lalapit dahil baka hindi valet ang lalapit sa'yo. Baka gutom na aswang. And ang ulam niya ngayon ay driver. Akala ko ligtas na ako matapos siyang mawala. Pero ngayong gabi, may nabanggang kotse sa harap ng building at ang driver ay nawalan ng ulo. Sa CCTV, may isang nilalang na lumabas mula sa ilalim ng sasakyan at dila pa lang niya abot hanggang bubong. Ako ulit to, Eric, dating guard ng Torre Luna Residences. Pero hindi na ako naka-duty. Matagal na. Umalis ako matapos ang insidente kay Kuya Lito, ang valet na hindi tao. Tumira ako sa kabilang barangay. Naghahanap ng ibang trabaho. Nag-deliver muna ng food. Tumahimik ang lahat. Pero isang gabi, habang nagde-deliver ako sa kanto ng Scout Tobias, nakita ko ang hindi ko inaasahan. May nakaparadang kotse sa gilid ng kalsada, hazard lights blinking. Nilapitan ko para tumulong. Walang laman ang driver's seat, pero sa loob ng hood, may tumutulo. Mapula. At sa side mirror, nakita ko ang sarili ko. Pero hindi ako ang gumagalaw. Nagsimula ulit ang bangungot. Una, napapaginipan ko ang mga kotse na walang driver. Pangalawa, may amoy gasolina sa bahay ko tuwing 3:02 a.m. At minsan, pagsilip ko sa bintana, may valet ticket na nakasuksok sa windshield ng motor ko. Pero wala akong pinavalet. Pangatlo, pinakamalala. Nagsimula nang mawala ang mga driver sa barangay. Isang Grab driver, isang Food Panda rider, isang traffic enforcer. Lahat sila. Huling nakitang lumapit sa isang itim na sasakyang naka-hazard. Nagbalik si Kuya Lito. Mas malala na nakiusap ako sa dati kong kaibigan sa security, si Joel, na i-review ang CCTV ng public road sa harap ng Torre Luna. Nung una, nagdadalawang isip siya, pero nung sinabi kong konektado ito sa mga misteryosong pagkawala, pumayag siya.
Pinanood namin ang footage. 3:17 a.m., may itim na SUV na huminto. Walang bumaba. Maya-maya, gumapang palabas ang isang bagay mula sa ilalim. Parang tao, parang hayop, si Kuya Lito, pero wala nang balat ang mukha. Kitang-kita ang laman, pulang ugat, mata niyang nanlilisik at kumikislap sa ilaw ng kalsada. Pinasok niya ang sasakyan. Maya-maya, may tunog. Tunog ng butong kinagat. Ang saksi sa kanto, isang matandang pulbi ang nagsalita kinabukasan. Nakita ko siya humihila ng katawan. Walang ulo, isiniksik sa ilalim ng makina. "Nakita mo yung mukha niya?" tanong ko. "Hindi na siya tao, Hijo. Hindi na siya gutom lang. Naghahanap na siya ng kapalit." Ang pagbabalik sa parking lot, napilitan akong bumalik sa Torre Luna. Hindi bilang guard, pero bilang mangingialam. Bumaba ako sa basement, parehong amoy, parehong lamig, pero mas madilim na ngayon. Kahit may ilaw, parang walang tumatama sa sahig. Nakita ko ang valet booth at doon may nakaukit na bago sa pader. "Hindi lamang kotse ang kaya kong itago." Ang trap na huli sa halimaw, dala ko ang hawthorn spikes, langis na pinagdasalan ng pari at lumang dashcam na may infrared. Nag-set up ako ng bitag. Isang sasakyang walang laman pero may pang-akit, mannequin na may dugo sa bibig. Bandang 2:55 a.m. may gumapang sa ilalim. Sumigaw ang hangin at pumutok ang mga ilaw. Bumukas ang pinto ng sasakyan. Lumabas si Kuya Lito. Hindi na siya nagkukubli, butot balat, nakalabas ang dila, may ngiting ubod ng lapad. "Eric, ikaw ang dapat kong isama sa makina." Tumakbo ako, hinila niya ang binti ko, pero bago niya ako mahila, binuhos ko sa kanya ang langis. Umiyak siya, umusok ang katawan niya, at dahan-dahang natunaw para siyang natutunaw na gulong sa ilalim ng araw. Nang makabalik ako sa itaas, may naiwan sa sahig, valet stub. May pangalan. Eric De La Cruz, Reserved. Akala mo bang tapos na? Hindi pa. Dahil kinabukasan, kahit wala na si Kuya Lito, may bagong attendant sa gilid ng parking lot. Bata, tahimik. Ngingiti lang sa mga dumadaan, pero kapag dumidilim na, hindi mo na makita ang anino niya. Akala ko nasunog na si Kuya Lito. Akala ko tapos na ang sumpa.
Pero nang dumaan ako sa gilid ng Torre Luna para lang mag-deliver ng pagkain, may narinig akong mga tinig sa ilalim ng semento. Mga boses na humihingi ng tulong. At mula sa likod ng poste, may batang valet na biglang ngumiti, nakapikit ang mga mata pero umiiyak ang leeg. Ako ulit si Eric. At hindi ko na alam kung anong klaseng mundo ang ginagalawan ko ngayon. Matapos ang huling engkwentro namin kay Kuya Lito, iniwan ko na talaga ang lugar. Pero hindi ako mapalagay. Hindi ako matahimik, lalo na't gabi-gabi, may panibagong report ng nawawalang tao. Lahat may koneksyon sa kalsadang iyon. Hanggang sa isang araw, habang nagde-deliver ng lomi sa isang tenant sa Torre Luna, tinuro sa akin ng batang nag-order, "Kuya, tingnan mo yung parking. Parang may umiiyak sa ilalim, di ba?" Hindi siya nagbibiro. Lumapit ako sa railing, nakasilip sa siwang ng semento, at doon ko narinig, "Tulungan mo kami. Mainit dito. Umiinit ang makina." Ang mga naiwan sa ilalim. Nagbalik ako ng gabi, bitbit ang infrared cam at maliit na drill. Sa gilid ng drainage ng basement, nagdrill ako ng maliit na butas sa sementong sahig. Pagkabit ko ng cam, halos mabitawan ko ang hawak ko. May laman ang ilalim ng sahig, hindi tubig, hindi tubo, mga katawan. Nakadikit sa ilalim parang kinain ng pader, nakadilat, nakanganga. May suot pang seatbelt ang iba. At sa gitna nila, may isang batang umiiyak. Buhay pa. Hindi ko na alam kung anong oras na. Kinabukasan, nagtanong-tanong ako. "May bagong valet daw po sa basement, kuya," sabi ng maintenance. Yung bata, binigay ng agency, hindi masyadong nagsasalita. Pumunta ako. Nakaupo siya sa booth, naka-face mask, naka-jacket, at hindi gumagalaw. Nilapitan ko. "Uy, tol, ilang taon ka na?" Hindi siya sumagot. Pero bigla niyang nilapag ang isang valet stub sa mesa. Pangalan ko ang nakasulat, pero ang plate number, pareho sa kotse ng isang nawawala. Muli akong bumaba sa basement ng madaling araw. Wala nang ilaw, pero may ingay. Hindi makina, hindi trapal, kundi ungol, hinga, panaghoy. Sa bandang dulong bahagi ng parking area, may lumang pinto na dating sealed off. May nakalagay na no entry, pero bukas na siya ngayon.
At mula sa loob, may kumikislap na pulang ilaw, parang warning light sa loob ng factory. Pumasok ako, amoy sunog, amoy gas, amoy laman. At sa gitna ng silid, may nakatayong malaking makina, hugis kotse, pero buhay. May tubo na parang ugat, may busina na parang huni ng iyak, at may isang katawan sa loob ng upuan, parang isinusubo sa makinang buhay. "Kuya Lito." Muli, Eric. Bulong mula sa likod. Paglingon ko, siya ulit, pero kalahati lang. Mukha siyang sunog, balat-balat, at ang kalahating katawan niya kinakabit na sa makina. Hindi ko sila kayang pakawalan. Sila ang nagpapatakbo ng makina, at ang makina ang nagbibigay buhay sa bagong anyo ko. Tumingin siya sa akin. Umiiyak ang mata niya, pero ngumingisi ang bibig. Isang katawan na lang ang kulang, isang driver, isang gwardya. Huli na nang mapansin ko. May hawak siyang duplicate ng susi ng motor ko. Tumakbo ako paakyat. Tumalon palabas ng basement. Pero habang tumatakbo ako, parang sumisikip ang paligid. Ang hangin, amoy usok ng silinyador. At mula sa likod ko, may tunog ng umaandar na makina. Sa pagkakataong yun, pinabagsak ko ang reinforced door ng basement at tinawagan ang fire marshal. Pero pagdating ng rescue, sarado at selyado ulit ang lahat. Parang walang pumasok, parang walang kwarto, parang panaginip lang. Pero bago ako umalis, may bumulong sa tenga ko. "Hindi kami galit. Ginagawa lang namin ang trabaho namin. Ang lungsod nangangailangan ng gasolina at kayo ang langis ng gabi. Ngayon, kung makakita ka ng batang valet sa isang basement parking na halos walang ilaw, tingnan mo ang stub na ibibigay niya, basahin mo ang plate number. At kung hindi sa'yo yun, tumakbo ka, huwag ka nang bumalik dahil baka susunod, ikaw na ang ipasok sa ilalim ng makina." Ako pa rin to, Eric. Gwardiya. Ngayon, takas. Akala ko tapos na. Pero ang sumpa, hindi natapos sa Torre Luna. Ilang buwan akong nanahimik. Lumipat ako sa Antipolo, malayo sa lungsod. Pero isang gabi, napilitan akong bumaba para maghatid ng kapatid ko sa isang concert. Dumaan kami sa Mall Verde at dahil puno ang parking, inavail namin ang valet. Isang lalaki ang lumapit. Payat, maputi. Nakasuot ng itim na gloves kahit gabi. Ngumiti. "Hihiramin ko po ang sasakyan. Sandali lang naman po. Kami na ang bahala."
Nang iabot ko ang susi, namilog ang mata ko. May marka sa leeg niya, parang pasi hugis manibela. Hindi ako mapakali buong gabi. Kaya matapos kong ibaba ang kapatid ko, nagmasid ako. At sa likod ng mall, may nakita akong kakaibang garahe, isang lumang warehouse. Pero sa loob, may halos 10 sasakyan na puro walang driver. Lumapit ako at mula sa ilalim ng isa sa mga kotse, may gumapang palabas. Hindi tao, hindi hayop. Isang valet na may mukha ni Kuya Lito pero babaeng anyo. "Bakit ka nandito, Eric?" tanong niya. "Akala mo ba siya lang ang nagpapakain sa lungsod? Ang buong lungsod ay may ilalim at kami ang nagpapadaloy ng dugo sa mga gulong nito. Ang kulto ng mga valet." Nalaman ko sa mga nakalap kong impormasyon mula sa isang dating exorcist na naging albularyo. May kulto ng mga nilalang na nagkukubli sa mga valet services, car wash, garage at towing units sa buong Metro Manila. Lahat sila pinamumunuan ng isang nilalang na kilala lang sa pangalang Mekanikong Walang Mukha. Siya raw ang ginawang halimaw ng lungsod na buo mula sa dugo ng mga nasawi sa aksidente. Ngipin mula sa mga windshield glass at dila na gawa sa seatbelt. Ang mga valet, gaya ni Kuya Lito, mga alagad lang, mga aswang na espesyal, kumakain ng laman sa loob ng makina. Ang misa sa loob ng garage. Isang gabi, tinigtikan ko ang warehouse. May nangyayaring ritual. 12 valet attendants na naka-uniforme pero nakapiring. Sa gitna nila may batang tinali sa hood ng sasakyan. May sinindihang langis, may inalay na plaka, at sabay-sabay silang nagdasal. "Sa ngalan ng traffic at kalawang, isinusuko namin ang laman. Punuin mo ng langis ang gutom ng lungsod." At nang paandarin nila ang makina, nagsimula itong humigop. Hindi gasolina. Ang paglalantad, nagdesisyon akong hindi na manahimik. Kumuha ako ng footage gamit ang infrared drone cam. Isinumit ko sa media, sa barangay. Wala, walang naniwala. At kinabukasan ang drone ko nawasak, ang laptop ko nagliliyab, at may sulat na iniwan sa pinto. "Isang parking lot lang ang sinira mo. Isang lungsod ang pinapagalaw namin. Huwag mo na kaming guluhin." Sa tulong ng isang retiradong engineer, napag-alaman ko ang mas malalim pa.
Sa ilalim ng lungsod, may tunnel network. Gawa ng mga valet noon pa, panahon pa raw ng World War II. Doon nila tinatago ang mga katawan. Doon pinapalaki ang makinang buhay na ginagamit sa pagsamba. Hindi lang pala pagkain ang ginagawa nila, gumagawa na sila ng bago. Isang bagong halimaw, isang sasakyan na hindi na kailangang sakyan, kundi isang buhay na katawan na makakain.